Hello po, buenos dias. Samahan niyo po ako, mag-aalmusal po ako. Nandito na po ako sa labas. Tinatrangkaso po si Tita Emy kasi hindi ko po alam kung ano nangyari. Masyado po ang ano ng trangkaso ko. Ayan, tinatrangkaso po si Tita Emy ngayon. Ito po yung ating almusal. Ayan, chaite, chaite, at saka isang bukadilyo. Bukadilyo po ang tawag nila rito, kaya samahan niyo po ako habang magkukwento ako sa inyo. Ayan po. Ayan po si Tita Emy. <laughs> Makikipagkwentuhan po sa inyo. Ayan. Ah, lagyan po muna natin ng asukal yung ating eh, ayan, lagyan po natin ng asukal. Buenos dias. Sukalan po muna natin. Ang laki po oh, ng ginawa. Dati po yung maliliit lang po ang ginagawa niya. Malaki po yung, masyado po malaki yung ginawa. Dati po yung maliliit lang ang ginagawa. Eh ngayon po yung malaki na. Ewan ko po bakit ganyan kalaki. Ayan. Urong ko lang po kayo ng konti. Medyo hindi niyo po ako makita. Ayan. Para po makita ninyo. Hirapan po ako makita kayo. Ayan. <laughs> Pasensya na po kayo. Ay, naku, natumba pa. Hindi po yan na-edit ni Tita Emy kasi hindi po siya marunong. Ayan. Kaya, ayan, samahan niyo na lang po ako. Ayan po. Hindi po alam ni Tita Emy kung saan kayo ilalagay. <laughs> Kain po tayo almusal. Mag-almusal po tayo bago tayo bumanat ng ating trabaho. Ayan. Matigas po yung tinapay pero ewan ko po kung kaya ko to. Dati po hindi ganito katigas ito. Ang tigas po ng tinapay. Hindi po siya malambot. Laki po ng tinapay. Niña, ¿cuánto sale el té? ¿Cuánto sale?
Tres mil.
Ah?
Tres mil.
Kinurot-kurot ko po yung tinapay para makain ko. Siya, masyado po matigas. Wala pa po kasi silang sandwich. Maaga pa masyado.
Tengo que hacer análisis.
Espero que te vaya súper bien.
¿Eh?
Espero que te vaya súper bien.
Seguro, no me importa la pena.
<laughs>
Porque no me
No.
Buenos dias.
Buenos días.
Si. Uy. Lagi po namamatay yung ilaw nila. Dito po sa kinakainan ko, naka up.
Gracias, amor.
Apat na baba na po nung ano nila. Pal, yung ano, switch nila. Naka-apat na baba na.
¿Quieres también te lo pongo aquí?
Sobrang tigas. Sinaga na lang ni Tita Emy. Ito pong tinapay na ito talagang ganito matigas. Wala pa po kasi silang sandwich. Kasi sobrang aga pa. Hindi po luma yung tinapay. Sadyang ganito po yung tinapay matigas. Hirap na hirap si Tita Emy kagatin. Hirap na hirap po talaga. Nakakahiya po sa inyo ngayon ko na maano. <laughs> Nahihiya po ako.
Ang tigas po talaga. Nagugutom na si Tita Emy kaya pinagtiyagaan kainin yung bukadilyo na matigas. Bukadilyo po kasi ang tawag dito. Ayan na po, mga kaibigan ko. Naubos natin yung bukadilyo super tigas. Super tigas po talaga. Hirap na hirap si Tita M kainin. Pero at least bago ako pumasok sa trabaho, may laman na po yung aking tiyan. Kumain po ako sa bahay kanina, pero masyadong maaga pa. Eh, ngayon po naglalakad ako, nakaramdam po ako ng hapdi ng sikmura kasi may trangkaso si Tita Emy. Meron po akong ubo at sipon, kaya pakiramdam ko po'y gutom ako. Kaya eto, tumigil muna tayo dito sa isang bakery. Pero hindi pa po sila masyadong bukas-bukas na. Pero pagtsatsagaan mo lang muna yung kanilang mga tinapay na matigas. Ayun po. Pero mga kaibigan ko, mga kapinoy-Pinay, mga kaibigan, maraming maraming po salamat sa inyo. Sa akin pong mga subscribers, sa akin pong mga manonood, thank you, thank you, thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Sana ay patuloy at patuloy niyo po akong subaybayan sa akin pong manonood. Subscribe na po kayo hanggang makarating po kayo sa bell. Thank you very much po. Bye-bye po. I love you. And I love you all. Bye-bye.